Eto, gumawa ako ng liquid laundry soap.
Parang mabasa.
Ayan, umpisa, umorder muna ako online.
Buksan ko na.
To, dalawang klase ang in-order ko. Ayan, kailangan buksan natin, video natin pag nagbubukas tayo ng mga package from online na binili natin dahil yan ang proof kung merong kulang sa pinadala nila o may complaint tayo o hindi tama ang sinend nila sa atin o may damage.
Pwede ko na gumawa ng box eh. Ano ito? Liquid detergent. Okay, intact naman.
Kailangan binibidyohan natin mula umpisa hanggang sa mabuksan mo at ma-check mo isa-isa ang laman.
Lagay natin siguro kasi lang.
So, yan po ang ginawa ko ngayon dyan sa video na yan. Una akong chinek, sabay dumating yung order ko kasi isa yata yung tindahan na napagbilhan ko.
Importante yung makita ko.
Chinecheck ko yung contents and ingredients or yan, kasi nakapack siya ng ganyan.
Cleaning agent. One, colorant.
So, kailangan kumpleto yung nakalista doon sa papel na nakalagay sa instruction kung ano-ano yung mga contents niyan.
CCM, sodium chloride. Sodium chloride. Tapos yun. Cleaning agent. Ano to?
Yan po. So, nung kumpleto na, niligpit ko muna at tinabi ko at yun namang isang aking binuksan.
Ano ba ito? Dishwashing liquid kit. Ah, dishwashing pala.
Ito naman yung isa pang in-order ko.
Parang,
Ayan, bubuksan ko na rin.
yan. Oh, sarado.
Pinapakita ko yung seller, yung mga pangalan, mga detalye.
So, buksan.
And then, ayan, binibideo ulit.
Yun. Ay, ilang barrel pala siya. Mabubula.
Nagpapabideo ako. <laughs> Pinapahawak ko yung camera para hindi nanginginig-ginig. Ayan, binibilisan ko na lang po para maiksi lang ang video natin.
Yun din, merong pyesa rin sa kanila.
Kailangan talaga, pagka ganyan daw talaga, pag nagbubukas ka, papakita mo mula umpisa, bukas mo ng plastic, hanggang kung nakabox, yung box, tapos isa-isahin mo yung laman.
No scent, no color. No scent, no color. Dishwashing liquid kit.
O kung wala kang complaint, di okay, pwede ka na
Dishwashing soap. Liquid detergent.
bigay ng review doon sa seller para naman matuwa sila at dumami pa lalo ang <laughs> kanilang mga kliyente.
Ano ba yun? Wala nonsense. Ano ba yun? Ito maganda gamitin. Panghugas ng plato.
Bait ko, no? Eto, ginawa ko na, may instruction kasi papel na maliit. Oh, sinasalin ko na yung nagawa ko. Yung una kong ginawa ay liquid laundry soap kasi paubos na yung aming ginawa last time. Gumawa ako last time. Naka 17 liters yung ginawa ko last time. Ito ngayon, mas maliit ang in-order ko. 14 liters lang. Yan, sinasalin ko na. Basta may malinis ka mga lagayan. Kaya kami mahilig mag-soft drinks kami o kung ano-ano. Nilinisan ko yung mga boteng yon. O, hindi ko naman kailangan may tambucho. Ay, tambucho. Imbudo. Yan, dahil walang imbudo, o, madali lang naman ilagay sa mga malalaki naman yung butas ng mga itong bote ng cola. Yan. So, all in all, nakagawa po ako dyan ng 14 liters mahigit. Ayun. So, 14 liters, kung ibebenta ko yan kahit na 50 pesos per liter, lalabas yan 700 pesos. So, malaki pa po ang tutubuin natin. Kaya, hindi pa ako nagbebenta dahil pang sariling gamit lang yan. Minsan nabigyan ko na rin yung mga anak ko at maganda naman pong panglaba. Kaya umulit po kami.
Ito na yung finished product ko ng dishwashing liquid. Wala po yung color, kaya lang medyo may green na tint yan dahil may sobra ako doon sa aking pang laundry.
2, 4, 6, 7, 1.5, 4, 9, 10.5 liters times
Nilagay ko dyan para mapag-distinguish ko yung pang laundry ko at ang pang dishwashing. So, colorless at odorless ang in-order ko pang dishwashing dahil mga hinugasan natin ay ginagamit natin pangkain para less chemicals.
14.5 na dishwashing liquid. At saka ito, 5.
Ano. Ito naman ang pang laundry ko. Ayan. Ayan ang pang laundry. May kulay siya at may scent para mabango yung mga damit.
Ayan, may sobra pa ako sa hindi na ako nakaraan naubos.
Total damit naman yon. Ayan. Marami rin ako nagawa. At ganun din kung ibebenta mo ng 50 pesos ang bawat litro, kikita ka pa rin.
Magandang pangkitang kababayan ito. Kahit ibenta mo lang ng 50 ang isang litro, kitang-kita ka pa rin.